Hi! Ako nga pala si Roger. Gusto ko lang sagutin ang isang tanong sa akin ng isang babae. Pasintabi sa mga kapwa ko lalaki. Alam ko meron tayong iba't ibang paraan at daan sa pagpaparamdam at pagpapakita ng pagmamahal natin sa isang tao. Pero ito ang sa akin. Pagtrato ko sa babae, <laughs> simple lang. Yung hindi sobra. Yung hindi rin kulang. Yung sapat lang. Yung sapat lang na nalalaan ko ang oras ko para sa kanya. Yung sapat lang na nandito ako kapag kinailangan niya. Gusto ko kasi kapag may isang bagay na gumugulo sa isip niya, gusto ko nandun ako para sagutin ang mga katanungan niya. Kapag dinadalaw siya ng antok, gusto ko nandun ako para meron siyang balikat na masasandalan. Kapag nabibigatan siya, bubuhatin ko ang mga dala niya. Ngingiti ako para sa kanya. Maging tagasundo man ako, maghintay man ako kung minsan ng matagal sa pagdating niya. Hahabaan ko ang aking pasensya. Kapag nilalamig siya, pahiram ko sa kanya ang jacket ko. At hahawakan ko ang mga kamay niya. Hindi ko siya ikukumpara sa ibang babae. Dahil gusto ko maramdaman niyang isa siyang prinsesa. Isang prinsesa sa isang storya ng simpleng lalaking katulad ko. Mukha mang baduy, pero ganun talaga eh. Saan man ang pag nagmahal ka, magiging baduy ka. At okay lang maging baduy ako para sa kanya. Alam nyo, ang mga babae, marami silang kwento kung ano-ano. May pagka-weird minsan pero basta, <laughs> makinig ka na lang. Ayaw kasi nilang nai-stuck ang isang storya sa mga utak nila eh. Basta, kapag kinailangan niya ng tengang makikinig, balikat na masasandalan, kamay na mahahawakan, at isang taong magpaparamdam sa kanya na hindi siya nag-iisa. Nandito ako para sa kanya. <laughs> Mukhang alalay ba? <laughs> O P A. Hindi ko nakita ang sarili ko na ganun. Dahil kahit sabihin mo pang simpleng bagay lang ang lahat ng ito, malaking bagay ito para sa kanya. Malaking bagay ito para sa pagsasama namin. Ako, mahilig ako maglaro. Maglaro ng kung ano-ano. Hindi ko hahayaang guluhin ako ng kahit na sino sa mga bagay na pinaglilibangan ko. Pero pagdating sa kanya, may oras pa rin talaga ako para mag-reply. May oras pa rin ako para sabihin sa kanya kung ano ang ginagawa ko sa mga oras na yun.
At alam ko, tanggap niya yun. At alam ko, hindi yun magiging dahilan para magkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. Kasi alam nyo, ang computer, basketball o kahit ano pa, parte na yun ng buhay ng mga lalaki. At hindi naman ako gago para ikumpara siya sa mga larong ito. At lalong hindi ako tanga para ipagpalit siya sa mga bagay na yun. Kasi sa lahat ng bagay na meron ako sa buhay ko, isa siya sa pinakaiingat-ingatan ko. Bakit kamo? <laughs> Wala eh. Mahal ko eh. Alam niyo, gasgas na gasgas na sabihin ang mga salitang masaya ako kapag masaya siya. Masaya naman talaga. Pero hindi mo naman ito kailangan ulit-ulitin pang sabihin sa kanya. At kung kani-kanino pang tao. Sa totoo lang, hindi ko naman kailangan sabihin ng lahat ng gagawin ko para sa kanya. Para kasi sa akin, ayoko magbitaw ng mga salitang hindi ko kayang tuparin. Ayoko siyang paasahin sa mga pangako. Sa mga pangakong alam kong imposible ko pang magawa sa ngayon. Pero alam nyo, tawagin niyo man akong duwag. Okay lang. Basta, ayokong maramdaman niyang umaasa siya sa wala. Kung may gagawin man ako para sa kanya, para sa ikasasaya niya, gagawin ko ito sa paraang alam kong kaya ko. Sa totoo lang, hindi ko naman kailangan sabihin ang lahat ng gagawin ko para sa kanya. Para kasi sa akin, ayokong magbitiw ng mga salitang hindi ko kayang tuparin. Ayoko siyang paasahin sa mga pangako. Sa mga pangakong alam kong imposible ko pang magawa sa ngayon. Pero alam niyo, tawagin niyo man akong duwag. Okay lang. Basta, ayoko maramdaman niyang umaasa siya sa wala. Kung may gagawin man ako para sa kanya, para sa ikasasaya niya, gagawin ko ito sa paraang alam kong kaya ko. Kasi ang effort para sa mga babae, hindi naman kailangan sagad-sagarin eh. Hindi mo rin kailangan sumungkit ng mga bituin. Hindi mo rin kailangan tumulay sa mga alambre o tumalon sa eroplano. Yung simpleng pagbuhat lang ng bag niya, yung simpleng paghatid lang sa kanya. Tulad nga na sinabi ko kanina, malaking bagay ang mga ito. Paano naging malaki? Kasi ginagawa mo ang lahat ng ito, hindi para magpasikat sa iba, kundi ginagawa mo ito Para sa kanya, para maramdaman niya palalo ang sinseridad at pagmamahal na meron ka para sa kanya. Basta gusto ko ako, gusto ko lagi nandun ako. Sa pag-iyak man, sa pagtawa, sa paghalakhak, sa pagluluksa, sa kahirapan man o kahit ano pa. Gusto ko nandun ako. Gusto ko nandun ako para sa'yo. Kasi meron kang malaking parte sa buhay ko. Gasgas man kung sabihin ginagawa ko ito dahil mahal kita. Sasabihin ko pa rin sa'yo, nandito ako dahil mahal na mahal kita. Alam nyo, ang mga salita ng mga lalaki ay pare-parehas lang. Pero gusto kong tandaan nyo rin na parehas man ang mga salitang lumalabas sa mga bibig namin. May iba't iba namang itong pinaghuhugutan. Malabo ba? Basta, kung mahal mo talaga ang taong yun, maintindihan mo ang sinasabi ko. Dahil mararamdaman mo ito sa kanya. Oh, papapaalam na ako. Salamat at tinapos mo tong, tong ano na to, tong video na to. Salamat at nakinig ka sa mga kabaduyan ko. Hindi ka man sang-ayon sa paraan ko. Okay lang sa akin yan. Basta, gusto ko lang marinig ito ng kapwa ko lalaki. Ako nga pala si Roger. Salamat at good luck sa'yo.